Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ito ang dahilan mga kapilingon kung bakit nawala ako ng mga ilang araw o 2 linggo ata, dahil ngayon, kahit nga ngayon mga kapilingon ay sobrang lamig ba, dahil noong nakaraang linggo sana isang linggo wala akong pasok, kaso isang linggo rin umuulan, tapos ang kapal pa namang yelo. Ayan tuloy, hindi nakaliraw-liraw ang mata ni Pilingon dahil noong una tinatry ko talaga, ito nga oh, lumalabas ako dahil gusto ko talaga mamasura ba, dahil namimiss ko rin mamasura, of course dahil Pilingon tayo at wala din tayong content ba, kaya yun, nagtry ako na masura ay hindi talaga kinakaya ni Pilingon oy, dahil sa sobrang lamig ba. Ang sakit sa kamay, sakit sa basta lahat ng ano mga kapilingon, sa kamay, sa ilong, sa tinga, dahil parang namamanhid yung kamay, tapos yung ilong ba parang ininject ka ng anesthesia ba, parang namanhid nga. Tapos ang ginawa ni Pilingon sa isang linggo walang pasok pa dahil sunal, holiday dito. 9 days akong walang pasok, kaso nga lang ganito ang nangyari, sobrang lamig ba. Ay nako, nakakapaso pala ang sobrang lamig no, hindi pala maganda sa katawan pag ganito ba. Parang mas malala pa ito sa loob ng freezer ba ang feeling nga. Kaya ang nangyari dito ay natutulog na lang talaga ako doon sa loob ng bahay dahil nakakatakot ba. At tapos tinatambad na rin si Pilingon, hindi ko to na-edit. At ngayon dahil parang nag-ano na kayo ba, baka iiwan nyo ako, ay huwag naman sana. Uy, ang UI. Nag-alala rin ako dahil baka wala na kayo ba. At ito na, ini-edit ko na lang talaga ito. Ito mga kapilingon, kahit saan saang sulok pa. Kahit dito sa ano, malayo ba, dito sa binabasura natin, no, hindi na makikita talaga ang basura ba, nabalot sa yelo. Kaya ang ginawa ni Pilingon, natutulog na lang talaga paulit-ulit. Naghinayang talaga ako sa oras ba dahil Chinese New Year pa naman, dahil ang mga ano kasi, tradisyon kasi sa kanila dito, pag ganun mga season ba, pag Chinese New Year, tatapon nila yung mga luma dahil mag-ano sila ba sa mga pamahiin na pag luma na, may ano kasi sila, kailangan ng palitan para pabuinas, pampaswerte ba. Kaso nga lang pag ganito kakapal eh, wala mang makikita ang basura. Kaya ang ginawa ni Pilingon, umuwi na lang ako eh, baka mukaging tayo dyan ba, baka mugahi. At ito pa oh, umuulan habang umuwi ako. Ay nako, grabe talaga ang panahon ngayon dito mga kapilingon. Buti na lang kanina naglakas loob ako dahil ano ba, hindi naman umuulan ngayon. Hindi kagaya nung nakaraang linggo ba, o kagaya niya no, ang kapal pa ng yelo tapos palagi pang umuulan. Kaya ayan, baka mukaging at mugahi tayo dyan, ay hindi na lang ako nag-ano eh. Kaso nga lang, nasubrahan sa pahinga mga kapilingon, tinatamad si Pilingero ba. Ang sarap matulog, palagi lang matutulog ba, tapos kain, tulog na lang ginagawa. 9 days walang pasok, tapos walang vlog. Ang naluko na. O, tingnan yung mukha ni Pilingon oh.
Sinusugal ko nga talaga yung buhay ba, nagpasingulan ako niyan mga kapilingon dahil gusto ko sana mamasura. Ay tingnan nyo ang basura mga kapilingon, oh. Naku, baka mukaging tayo niyan dahil sa sobrang lamig ba. Kaya nanghinayang talaga ko sa oras, pero saon taman, wala namang magagawa. Ay ganyan talaga ang buhay. Kaya ay okay na naman dahil ano, hindi talaga ako nagparamdam sa inyo ba. <laughs> Kaya ang ganito nangyari, para tuloy akong nawala ng ano ba. Pero okay na mga kapilingon, meron na tayong kasunod dito. Nagda-dumpster na ako kanina, kaso nga lang parang muntik na nga akong tumigas kanina, mukaging kasi sa sobrang lamig. How much kung ganito pa oh, na sobrang mas makapal pa nga dito sa time na ito ang ano, ang mga yelo. Unlike kanina na maano na, hindi na gaano kakapal, pero ano kasi, ang lamig din kasi ng hangin, tapos lalo na pag mubulot ang hangin ba, lalong lumalamig. Bitaw no, bawi na lang si Pilingon next life, stay next week or next month. Bitaw mga kapilingon, maraming salamat sa inyong lahat. Lalong lalo na no, sa mga nag-message sa akin, nag-comment na bakit wala akong upload. Maraming salamat sa inyong lahat mga ma'am and sir. And God bless po sa ating lahat. Shoutout po kay Ma'am Joy Panduma and shoutout din sa husband ni Ma'am na si Sir Jerry Galgo at sa son ni Ma'am na si Sir Jitro. Shoutout din po kay Ma'am Leah Gis, Ma'am Leah Gis from Masbate, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula. Shoutout din to all Jimenez, Di Parin, Lasula, Nibrel, Antardo family. Shoutout din po kay Ma'am Maricho Garnatas from Dasma, Cavite. Shoutout din po kay Ma'am from Lubao, Pampanga.
Eva Cunanan
Shoutout din po kay Ma'am Crisilda. Shoutout din sa lahat ng taga Tabaco, Albay, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Jima Charlie. Shoutout din to all Itchon Blood. Shoutout din po kay Ma'am Ruby Kumia from Norzagaray, Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Ingracia Crisostomo from Hagonoy, Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Jing Siriaco and to all Siriaco family from Santa Fe, Romblon. Shoutout din po kay Ma'am Jing AG. Shoutout din kay Ma'am Vicky Aguila. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalo-lalo na po sa nag-subscribe at sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless. Ganda at makinis pa naman ito. Ano natin ito eh. Iwan ko pa. Maganda din naman ito. Unique na mangkok. Oh. Dito. Hindi makita dyan dahil ano. May naninigas pa na tubig ba. Hilo. Dahil natin yan.